Maraming dahilan sa pagkasira ng marriage. May mga dahilan na bago pa man ikasal ay taglay na. Marahil ay kahinaan, mga lihim o kaya'y mga problemang hindi alam ng mapapang-asawa na naglalabasan na lamang kapag kasal na. Meron din namang mga problema na nabubuo at sumisira sa relasyon kapag kasal na. Kabilang na dito ang mga unmet expectations o yung mga inaakala mong mangyayari kapag kasal na kayo, yun pala hindi mangyayari, either sadya man o hindi. Kasama na din ang unresolved conflicts na habang tumatagal ang relasyon, tila lalong dumadami at nagdudulot ng mga komplikasyon. Ano pa man ang problema, kadalasan ng mga ito ay nagsisimula sa maliliit na bagay na kapag hindi na itama, ay maaaring magdulot ng malaking problema. May mga tila harmless na issues o kaya naman ay tolerable offenses. Pero kapag hindi inayos ay talagang magdudulot ng mas malalaki at mas maraming problema. Kagaya na din ng mga anay sa bahay. Maliliit at hindi mapapansin. Pero by the time na ma-realize natin ang epekto, kadalasan may mga damage ng nalikha. Sa relasyon, may mga bagay na tila anay nasisira sa relasyon. Ito man ay nangyayari sa inyong mag-asawa o sa isa sa inyo. Isa sa mga maituturing na problema ay ang imoralidad. Maraming anyo ito. Nandyan ang pornography, mga babasahin na may malalaswang nilalaman o maging ang mga musikang pinapakinggan. Minsan ang akala ng iba kapag ito'y lihim na nagagawa ay walang epektong masama. Pero ang totoo, anumang anyo ng imoralidad ay mapaminsala. Hindi man laging biglaan, pero tiyak ang mga iyan ay parang anay na sisira sa samahan. Ang sabi ng Bible, kaya lumayo kayo sa sexual na imoralidad. Ang ibang kasalanang ginagawa ng tao ay walang kinalaman sa kanyang katawan. Ngunit ang gumagawa ng sexual na imoralidad ay nagkakasala sa sarili niyang katawan. Ang pagtataksil sa kabiyak ay hindi lamang kinabibilangan ng aktwal na pangangalunya, at ang aktwal na pangangalunya ay kadalasang mayroong tila maliliit na pagsisimula. Minsan ang pag-aakala na harmless ang isang bagay na mali ay nagiging sanhi ng mas malala at malalaking problema balang araw. Ang simpleng text or chat ay maaaring maging mitsa ng pagkakasala. Ipinagbawal ito ng Diyos sa kadahilanang ito ay walang puwang sa buhay na nais niya para sa mag-asawa. Ang anumang kahinaang hindi pinagsisihan at itinuwid ay hindi mananatiling harmless. Ang mga ito'y maaaring maging tila anay na unti-unting magpapahina sa relasyon at katagalan ay magiging sanhi ng malalaking pagkasira. Mahalagang alalahanin na ang responsibilidad na maging tapat sa asawa ay kinapapalooban ng paninindigan laban sa mga bagay na makasalanan o maaaring magdala ng pagkakasala.
Hindi lahat ng panganib ay nakakatakot, pero lahat ng ito ay mapaminsala. Ang kasalanang hindi nakikita ay kasalanan pa din, at ito ay lalo pang lalala kung hindi aaksyonan ng tama. Huwag hayaan na ang kahinaan ang magdikta ng kinabukasan ng inyong pagsasama. Mahalaga sa Diyos ang relasyon ng bawat mag-asawa, kaya ang kanyang mga babala at pagbabawal ay dapat isaalang-alang. Siya ang makapagpapatatag sa inyo. Asa ka pa.